Makikilala na ang lungsod ng Muntinlupa na magiging ruta ng mga siklista mula sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas at Quezon Province sakaling maipatupad na ang planong pagpapalawig ng bike lane sa mga nabanggit na lugar. Nakipagpulong ang Department of Transportation o D O T R Roads sa Sector kay Muntinlupa City Mayor Ruffy Biazon upang pag-usapan ang bike lane expansion sa syudad na layunin na pagdugtungin ang mga bike lane sa Metro Manila patungong Calabarzon. Welcome naman para kay Mayor Biazon ang panukalang ito ng D O T R kung saan iginiit ng alkalde ang kanyang bisyon na maging walkable at bikeable ang komunidad para sa lahat ng Muntinlupeños. Iprinesenta kay Mayor Biazon ni Undersecretary Mark Steven Pastor ang overview ng naturang proyekto na kabilang na rin ang bike lane sa Calabarzon na target na matapos sa buwan ng Mayo taon kasalukuyan. Sa pahayag ni Usec Pastor, malaki ang vital role umano ng Muntinlupa na magiging gateway ng mga siklista papasok at palabas ng N C R. Aniya, ang naturang panukalang pagpapalawig ng bike lanes ay makikinabang ang libo-libong siklista na dadaan araw-araw papasok at palabas ng Metro Manila kung saan matitiyak ang kanilang kaligtasan sa kalsada. Ako si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.